Sa mga balita po sa labas ng bansa, sumampa sa higit 36,600 Palestino ang patay sa pagpapatuloy ng malawakang opensiba ng Israeli forces sa Gaza. Huling naitala dyan ang nasa 46 na sibilyang biktima. Ayon sa ilang local news agency, maraming biktima pa ang patuloy na sinasagip ng mga otoridad matapos matabunan ng mga gumuhong gusali. Una nang binatikos ng world leader si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu matapos bombahin ng IDF ang temporary shelter sa Tal al-Sultan sa Rafah City. Ang depensa ng grupo, tanging pakay ng kanilang pag-atake ang pagpatay sa dalawang matataas na opisyales ng Hamas.
Aabot naman po sa kalahating milyong residente ng El Fasher sa Sudan ang lumikas sa gitna nga po ng bakbakan sa pagitan po ng paramilitary forces at ng Sudanese Army. At ayon sa report, karamihan sa bakwit ay nagsisiksikan ngayon sa temporary shelters. Tatlong malalaking ospital din sa Sudan ang tuluyang pong nasira. Ayon po sa non-government organization na Save the Children, maraming mga eskwelahan ang napilitan pong magsarado ng dahil po sa karahasan. Nasa 18 milyong estudyante na rin ang pinili pong hindi mag-enroll sa nagdaang taon.
Nagbabala naman ang militar ng South Korea sa mga residenteng naninirahan malapit sa border ng North Korea matapos sadyaing pasabugin ng NoKor ang mga lobong may kargang basura.
Oo.
Nako, grabe ito. No, nakita rin natin ito. Meron pa daw mga ilan na ang laman ay dumi ng tao.
Oo. Lupit niyan, ha?
Matindi nito.
<laughs> How can, hindi lang yan, how can you go that low, right?
Matindi po ito. Masama ito sa kalusugan.
Kung ikaw si North Korea.
Sa ilang kuha, halo-halong basura ang natagpuan ng mga otoridad ng South Korea sa apektadong lugar. Sa report ng Yonhap News nang galing sa North Korea, ang 90 lobo bago ito tuluyang makarating at sumabog sa border nga ng South Korea. Dumepensa naman si North Korean Vice Defense Minister Kim Kang II na ayon sa kanya, ang ginawang hakbang ng kanilang bansa ay ganti sa pagtatapon ng SOCOR ng sangkaterbang basura sa ilang border ng North Korea. Wala pang bagong pahayag ang Seoul sa paratang ng Pyongyang.
Lupit nito. <laughs> Wow. Samantala po naman, ito po ay nangyayari sa gitna po, na supposed to be po, eh, ang mga tao ngayon sa mundo ay mga edukado na. Dagok pa rin po sa maraming residente sa India ang matinding init ng panahon at ayon sa report, umabot na sa 50 degrees Celsius ang temperatura sa New Delhi. 50 degrees Celsius mismo yung temperatura, hindi pa heat index yan ha. Habang ang mga lugar naman sa Jammu at Kashmir ay patuloy rin pong inaapula ang sunog matapos tamaan ng forest fire ang mga gubat doon.
Sa report ng kanila pong Weather Bureau, umaabot na sa higit 37 lungsod ang nakapagtala ng 45°C ngayong linggo.
Muli na namang sumabog ang bulkan sa Reykjanes Peninsula sa Iceland. Nakunan pa nga ang nangangalit na lava na may taas na 50 metro. Nagbabala naman ang mga otoridad sa mga residente malapit sa South Reykjanes na posibleng bumubuelo at patuloy na nag-iipon ng magma ang bulkan. Ito na ang ikalimang beses na pumutok ang naturang bulkan matapos una itong maitala noong Disyembre noong nakaraang taon.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.